Ang F-16 Fighting Falcon ay isa sa pinakatanyag at pinakakilalang fighter jet sa buong mundo. Kilala ito bilang multirole fighter na dinisenyo ng Estados Unidos at naging isa sa mga pinakaimportante at pinakaginagamit ng maraming bansa sa kanilang mga Air Force. Sa simula, ang ideya sa likod ng F-16 ay simple, isang eroplano na mabilis, maliksi, at abot kaya kumpara sa ibang malalaking jet fighters. Ngunit habang lumipas ang panahon, ito ay napatunayan na higit pa sa inaasahan. Sa halos 50 taon ng serbisyo, ang F-16 ay nananatiling isa sa mga haligi ng modernong himpapawid na digmaan. Unang lumipad ang F-16 noong dekada 70, partikular noong 1974, at kalaunan ay opisyal na pumasok sa serbisyo noong 1978. Isa itong produkto ng programang Lightweight Fighter ng US Air Force, na may layuning makalikha ng isang jet na hindi lamang malakas, kundi mas mura at madaling i-maintain kumpara sa mas mabibigat na jet fighters gaya ng F-15 Eagle. Ang Lockheed Martin, na siyang pangunahing gumagawa nito, ay nagtagumpay na makagawa ng disenyo na pinagsama ang bilis, abilidad sa maneuver, at kakayahang umangkop sa iba't ibang misyon. Kung titignan ang disenyo ng F-16, makikita agad ang kanyang bubble canopy na nagbibigay ng napakalinaw na visibility para sa piloto. Bukod dito, mayroon din itong fly-by-wire control system, isa sa mga pinakaunang ginamit sa mga fighter jets, na nagbibigay ng napakaresponsibong control. Ang kanyang aerodynamic na disenyo ay nagbibigay dito ng kakayahang gumawa ng matitinding maneuver sa himpapawid, bagay na napakaimportante sa dogfights. Sa kanyang makapangyarihang engine, kaya nitong lumipad ng higit Mach 2 o 2 beses ng bilis ng tunog. Ngunit higit pa sa bilis at liksi, ang F-16 ay idinisenyo para sa flexibility. Maaari itong magsagawa ng iba't ibang misyon, mula air-to-air combat hanggang air-to-ground strike. Kaya nitong magdala ng malawak na hanay ng armas, mga air-to-air missiles tulad ng AIM-9 Sidewinder at AIM-120 AMRAAM, pati na rin mga precision-guided bombs at iba't ibang uri ng rockets. Ang versatility na ito ang dahilan kung bakit maraming bansa ang pumili ng F-16 bilang pangunahing fighter nila. Ngayon, pag-usapan natin ang pandaigdigang impluwensya ng F-16. Higit sa 25 bansa ang gumamit at patuloy na gumagamit ng Fighting Falcon. Kabilang dito ang mga bansang nasa NATO, gaya ng Belgium, Netherlands, Norway, at Denmark, pati na rin ang mga bansang nasa gitnang silangan gaya ng Israel, Egypt, at Jordan. Sa Asia naman, ginagamit din ito ng South Korea, Singapore, at iba pa. Sa madaling salita, ang F-16 ay naging pandaigdigang simbolo ng air power. Ang Israel, halimbawa, ay isa sa mga pinakaunang bansa na gumamit ng F-16 sa labanan. Noong 1981, ginamit ng Israeli Air Force ang F-16 sa Operation Opera, ang kilalang pag-atake sa nuclear reactor ng Iraq. Ito ang nagpakita sa buong mundo kung gaano kaepektibo ang F-16 sa isang tunay na combat mission.
Simula noon, nakilahok ito sa maraming labanan at nagpapatuloy hanggang ngayon. Kung titingnan ang modernong bersyon, makikita natin ang F-16V o Viper na siyang pinaka-advanced na variant ng Fighting Falcon. Mayroon itong modernong avionics, mas advanced na radar system gaya ng AESA radar, at mas magandang cockpit display. Dahil dito, ang F-16 ay hindi pa rin naluluma at kayang makipagsabayan sa mga mas bagong henerasyon ng fighter jets. Hindi lamang sa giyera ginagamit ang F-16. Malaki rin ang papel nito sa pagpapakita ng air power sa mga air shows at training exercises sa iba't ibang bansa. Dahil sa pagiging versatile, ginagamit din ito para magturo ng mga bagong piloto ng fighter jets. Isa itong plataporma na tumutulong hindi lang sa depensa, kundi pati na rin sa kooperasyon sa pagitan ng mga bansa. Pagdating sa teknolohiya, ang F-16 ay itinuturing na revolutionary noong una itong inilabas. Ang fly-by-wire system nito ay naging pamantayan na ngayon sa halos lahat ng modernong fighter jets. Ang kanyang bubble canopy ay ginaya na rin sa iba't ibang disenyo. Kahit ang paraan ng pagkakaupo ng piloto, na bahagyang naka-recline, ay ginawa para mabawasan ang epekto ng G-forces, at ito ay isang ideyang ginamit na rin sa ibang modelo ng mga sasakyang panghimpapawid. Ngunit hindi maikakaila na habang tumatanda ang disenyo, may mga limitasyon din ito. Ang F-16 ay isang ikaapat na henerasyong fighter jet, at ngayon ay nakikipagsabayan na ito sa mga ikalimang henerasyong jets tulad ng F-35 Lightning II at F-22 Raptor. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito ay lipas na ang Fighting Falcon. Sa patuloy na modernisasyon at pag-upgrade, nananatiling mahalaga ang papel nito sa maraming Air Force hanggang ngayon. Isa rin sa mga dahilan kung bakit napakahalaga ng F-16 ay ang pagiging cost-effective nito. Kung ikukumpara sa mas advanced na jets, mas mura itong bilhin at mas mura rin i-maintain. Para sa maraming bansa, malaking bagay ito dahil hindi lahat ay may budget para sa sobrang mamahaling ikalimang henerasyong jet fighters. Ang F-16 ang nagsisilbing praktikal at maaasahang solusyon. Kung susumahin, ang F-16 Fighting Falcon ay hindi lamang isang eroplano. Isa itong simbolo ng balanse sa pagitan ng kapangyarihan, kakayahan, at pagiging abot kaya. Isa itong patunay na minsan, ang pinakasimpleng ideya, isang magaan, mabilis, at flexible na fighter jet ay maaaring magtagal at maging haligi ng depensa sa loob ng halos 5 dekada. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin gumagawa at nag-upgrade ng F-16 ang Lockheed Martin. Ang mga bagong bersyon nito ay inaasahang maglilingkod pa hanggang kalagitnaan ng ika-21 siglo. Habang ang ibang jets ay dumarating at umaalis sa spotlight, nananatili ang F-16 bilang isa sa pinakamatibay at pinakakilalang pangalan sa mundo ng aviation. Kung ikaw ay isang aviation enthusiast, mahirap hindi humanga sa F-16 Fighting Falcon.
Hindi ito ang pinakamakabagong jet, ngunit ito ang isa sa pinakamatibay na patunay na kapag ang disenyo ay mahusay, ito ay tatagal at patuloy na magiging mahalaga sa loob ng maraming henerasyon. At para sa maraming piloto na nakalipad at nakipaglaban gamit ito, ang F-16 ay hindi lang isang fighter jet, ito ay isang tunay na kasama sa himpapawid na maaasahan sa lahat ng oras.